Ayan.
Mga baboy ramo yan.
Ngayon lang ako nakita ng baboy ramo.
Hmm?
Madalas ko kasi nakikita yung mga pink.
Yung itim. Itim, ano?
Hindi yung pink na baboy.
No?
Ay, yung, pul yung puti.
Yung mapula.
Ah!
Yung puti.
Puti, yung pink nga po yun.
Pink yung balat.
Opo, kulay rosa.
Oo.
Yung baboy ramo po mga kadyano.
Ito yung mga anak ba yan?
Opo. Kaya lang naibenta na yung inahin ng kwatro.
Hmm.
J. As N Jose. A. Ha?
Mga pig.
Double N.
Meron pa rin. Kanino pong baboy yan?
Sabihan ko po.
Mm.
Sa nanay po ng asawa ko.
Hello.
Ano? Picture mga sila para makita nila sa YouTube. Yung mga kapitbahay ni ano, ni Missus
Shout out. Ano ba pangalan ni ate?
Ruby.
Ano ang pangalan mo?
Ruby po.
Ha?
Ruby Ceruelo.
Juliani na tayo, Tito Cesar.
Si Ate Ruby.
Ah, kalimutan natin agad.
Kapitbahay ni Ate Ruby.
Mm. Ayan. Marami po sila rito.
Oo. Oo.
Magkano na kayo puhunan sa ganyan?
Naan din po, may benta rin po, isang libo rin mahigit ang kulig.
Yung kahit big lang po.
Ah, yung kulig.
Opo, kahit kahit kulig lang po.
Yung sinasabi mo kulay pink, limang libo na ngayon.
Opo, kulang anim na libo.
Kulig lang ngayon. Ganyan lang kalalaki.
Ano bang mas mahal yung
Yung puti po, kaysa
Eh, yung puti.
yung puti?
dilig, one three po, nabebenta yan.
Yeah.
Hmm. Parang akala mas mahal to.
Opo, minsan po one five.
Pwede pala mag bumili yan, babae at lalaki, ano.
Baboy ramo eh.
Masarap ng karne niya kaysa doon sa puti.
Do.
Kasi ang kinakain mga kangkong.
Mabilis din po lumaki pag naka-feed. Nakapurong feed.
Pero kumakain din na ano yan, pig.
Hmm, pwede po.
Sarap.
Mm.
Opo.
Oo. May oras ang kain yan.
Hindi po. Kung may pagkain na pong ano, bigay lang ng bigay.
Ay, agis lang, ano.
Opo.
Hmm.
A few moments later.
So ayan po mga kadyano, didiretso na po kami ni Tito Cesar sa grocery para po uh, mamili para po kina Ate Ruby. Ayan. Ayan po yung nabibili namin ng grocery.
Yes, syempre.
Shampoo. Yung may free sana. seventy pesos na lahat to.
Ano?
seventy lahat yan siguro.
O, seventy lahat to. Saan ganun?
Hmm. Dalawa.
Dalawa ba? Ibang kulay. Yung kulay pink. Ayan o.
Kaya yung Palmolive maganda rin.
Pares Palmolive.
Mas, mu mas mura to, Cesar.
sixty-six. Palitan natin.
Ayun na rin nilagay mo.
Dito na natin head and shoulder. seven fifty isa. Gastos nila sa label.
Ha?
Magkano yun? seven. Wait, mas mura itong ganito. Wala. Abangan naman itong dalawang to.
Oo, oh, mabango yan. Ano, di ba ano yan?
Ano pa, Tito Cesar?
Mm.
Ano pa po?
Biscuit.
Biscuit. Mas kumpayata eh.
Ah, hindi pa kumakain bunso, ano?
Hmm.
Kape.
Kape.
Oo.
Sabagay, kape yung almusal nila, no?
Oo. Kaya nagkakape ng araw.
Sabay kape dito.
Yan mo na. Diyan. Baka naka-hilera dyan.
Kape. Yung mga kape.
Wala.
Kape is life.
Ito, dyan o.
Saan?
Yan.
Ah, dito pala eh. Nahirapan ako. thirteen. Hmm. Nagmahal ang presyo ngayon ah.
Okay po. Trece.
thirteen. Lahat thirteen eh. thirteen.
Thirteen din. Thirteen fifty.
Piso lang. Malaki din kasi yung piso pagka ako na yun.
Oo.
Ano pa, Tito Cesar?
Biscuit.
Hindi naman pwedeng frozen food eh, no?
Ha?
Klase yung sarap prep doon.
Pwede rin.
Isang hotdog yun.
Oo.
Meron yata rin.
Pero barang.
Hmm.
Para hindi na nakulang ng mangga.
Dito ako bumili dati eh.
Yeah.
Hmm. Hmm. Ayun oh. Kabisado ko eh.
Idol.
Kabisado ko eh. Dito nakalagay.
Ito. Ito ba?
Magkano isa? Bukas na. Ayoko nang bukas.
Ah, bubuksan mo.
Hindi. Mas okay na siguro yung tingi. Baga.
Tender Joe.
Yung konti lang kasi baka masira eh. Ano lang. Matikman man lang nila. Kano to? Walang tag.
Ito, mas marami naman. Bukas.
Kasi pwede kasi siguro yung tingi.
Ah.
Tingin na rin kaya natin.
Magkano kaya ito? Ito, hindi bukas.
Yun na lang. Kasi baka kasi, sabagay, i-rep na lang nila no, sa kapitbahay.
Na?
Wala silang kuryente, di ba? Kasi baka umasim lang. Ano, Tito Cesar?
Pwede na yan.
Sige na.
Lulutuin nila lahat. Marami na. Lulutuin lahat yan para bukas.
Mm-hmm. Wala nakalagay eh. Nasa two hundred siguro yan.
So,
Mm.
mura na kung nasa two hundred lang.
Yung pagkakaalala ko, nasa Pasay ako.
Oo.
Bibili kasi akong ganyan eh.
Itlog na pula lang.
Ha?
Itlog na pula na lang.
Pwede rin.
Balik natin ito.
Naiwan. Pwede rin naman yan.
Ha?
Mm. Kaya itlog na isang tray.
Ayun.
Para nai-stock pa nila. Sige, yun na lang. O, sige. Yung bigas pa pala, no?
Sa tray na itlog, one ninety.
Mm. O, sige, mas okay pa ngayon eh, no?
Oo.
Para may pang araw-araw sila. Kaysa yung hotdog kinabukasan maasim na.
Eh, mantika. Di po tayo maliit.
Mga ano? Oo. Mantika. May mantika ba dito?
Meron dyan.
Sa dulo daw. Ayun. Ayun.
Oh.
Dito Cesar.
Hmm.
Tumataginting magkano? Wala nakalagay.
Mura lang yan.
Sige na, ito na nga lang.
Ano ba ito pa?
Primera Oil.
O, primero oil.
Na maganda pangalan.
Mura lang kaysa ating ito.
Uh,
Pero ito na lang, dalawa.
Gin, ay gin tuloy.
Dalawa?
thirty-five siguro yun.
Dalawa nito.
Iwan.
Yeah, pwede na itong dalawa.
Tanong mo rin kung magkano. Wala kasi nakalagay eh.
Mura lang ito. one thirty-five ito.
Hmm.
thirty siguro.
Hmm. Tanong natin kung magkano. Men, better choices.
Magkakano yung ganito?
thirty-one po.
Ay, ito.
Hmm, thirty.
Yung one liter, ano po siya? eighty-seven.
Ayun na lang.
eighty-seven po.
eighty-seven.
Ayun na lang.
Ito na lang.
Yung dalawang pack, ito one hundred fifty.
Saka isang tray na ito.
Wala sabi nga akong kahon ng sesto. Kahon ng sesto.
Ano yung medium? Medium ano?
So, so okay pa rin desisyon natin, itlog na lang, no?
Oo. Gusto mo hotdog?
Ayoko. Masisira, baka masira lang kasi.
Anim.
Hindi na. So, paano Tito Cesar? Tara na.
Ha?
Tara na. Baka abutan tayo ng ulan.
Few minutes later.
Kaya akala ko sarado na. Hawak yung camera eh.
Dito tayo uli.
Mabalik ulit kami ni Kadyano. Bibilan namin ng pagkain yung mga bata.
Masaya yung balikan pagka lumaki na sila, no?
Oo.
Kung anong nangyari sa kanila.
Oo. Kakamustahin natin.
Mm-hmm.
Mapagbalik natin, mga ganun na dyan, oh. Yung mga bata.
Maraming salamat at natutulungan po sila.
Opo.
Mm. Ay, si Lola. Ay!
Hmm.
Itlog pa naman tong hawak ko.
Nauntog.
Papasalamat ako at natutulungan mo rin.
Opo. Opo.
Mm.
Nauntog ba dyan, oh? Ang itlog.
Tingnan natin kung may <laughs> nabasag.
Aro? Malakas.
Hindi naman. Wala naman siguro.
Ah, hindi.
Sana. Dayo dito ah. Ito balok na rito. Layo.
Doon pa pala sa bilong.
Hmm.
Oy! Sandali lang, pupunta lang kami rito.
Where
Si, si Ray.
Hmm. Dito na siya tumatambay.
Oo, mainit kasi ron. Ha?
Ay, shit. Layo ah.
Malayo rin. Oh?
Bilis maglakad ni Carmel.
Ang bilis na eh. Bubuksan pa natin yan.
Ha?
Bubuksan.
Hmm.
Mabilis ka maglakad Carmel. Buti nakakita kita ron. Nauntog eh. Baka mamaya may nabasag.
Wala ba kayong carving ko dyan? Kahit ang kutsilyo.
Mm. Buti walang nabasag dyan, no?
Wala naman.
No.
Buhay pa naman po sa pagkakauntog kanina.
Mm.
Ayun. Ano pala dyan?
Ngayon. Hmm. May mga noodles kayo dito. Dilata. Ayun mo.
Noodles, dilata, toothbrush, kape, mantika.
Toothbrush, yung mga shampoo nyo.
Ito yung mga dilata nyo, ano, Ruby.
Hmm.
Hmm, shampoo. Yan.
May mantika pa.
May mantika.
Kasi may itlog kaming dala eh.
Yung toothpaste.
Nandyan Tito Cesar sa loob.
Ay, sabon.
Magkakasama.
Yan, magkakasama. Oo.
Hmm. Tapos may bigas po kayo.
Itong bigas.
Ayan.
Kaunting bigas.
Opo. Opo.
Nandiyan na po yung asawa nyo.
Ala pa po eh.
Tayo natin Tito Cesar.
Ha?
O susunod na lang.
Huwag na, baka, baka mag-overtime yan eh.
Hmm.
Kaya ka, Diyos, muna.
Maglalakad pa yung pauwi.
Balikan na lang siguro natin. Ano.
Ah, babalik na lang tayo pagka ano.
Hmm.
Magaspang. Doon po malalaman.
Mabigat din ka, Romel, ano?
Hindi po, papakagawa po yun.
<laughs> Ganto.
Ako, pipilay-pilay na ako pagka dala.
Hmm.
Gano'n.
Si Jerica naman.
Anong masasabi mo, Ruby?
Ay.
Nabigyan ka ng kaunting tulong ni Janno.
Ay, sobrang-sobra po ako nagpapasalamat sa ano niyo. Diyos ko po. <laughs>
Oo.
Hmm. May abot pa po ako.
Malaking bagay na po sa amin.
Ang baon ng bata.
Bukas nga Tito. Pahawak muna Tito Cesar.
Hmm. Pambaon man lang ng bata, ano?
Hmm.
Para ganahan pumasok sa school.
Hmm. Ito po.
Thank you po. Maraming maraming salamat po.
Baliktad Tito Cesar.
<laughs> Balik na. Ganun ba?
Ah, sige po.
Eh, binigay mo sa akin, gano'n.
Nadagdagan po yata anak nyo.
Sa ano po eh.
Ito?
Ere yung mga anak niya. Eto, eto.
Ito, itong isa.
Ah.
Eto.
Itong, ito po, nasa likod nyo po.
Hindi.
Ay, hindi pala. Ba't nandun po?
Yeah.
Hmm. <laughs>
Ay, yung mga anak niya.
Kaya na, pipicture ko sila.
Hmm.
<laughs>
Kayo.